Hello mga sir, ito mayroon tayong ito troubleshoot na Honda Click na one two five na problema sa headlight. Nagsimula yung problema nito simula nung kinabit tong uh, switch na to. Papansin nyo sa mga video ko mga sir, hindi ako nag-install nito. Kahit alam ko mag-install, hindi ako nag-i-install. Kumbaga, lagi ko sinasabi sa mga customer na kung sakaling ganito yung papakabit ninyo, dapat aware kayo sa mangyayari or masisira sa motor nyo. Lalong-lalo na kung wala pa experience sa paglalagay ng ganito. Kasi ang maapektuhan, maaaring si E C U or si headlight mo. Ayan o, walang headlight. Pag inon mo, mahina yung ilaw, ilaw niya. O. Yan. Mahina. Maaaring grounded, sana grounded lang para hindi mapagastos ng malaki to. Kasi meron din ako naging video ng ganyan. Lady owner yung may-ari. Dito rin siya nag-start, nasira yung E C U. Maandar naman yung motor, kaso nga lang walang headlight. Kaya ito, titigan natin, bubuksan muna natin. Kung sakaling ito lang yung problema, back to stock tayo. Ito yung pinagtanggalan nila. Oh. Yan. Mas matibay pa nga ito kaysa yung ganito. Sa wire pa lang, nagkatalo na. At ito, kahit mabasa, walang problema. Ito kasi pag nabasa o tag-ulan, nag-poor connection, nagko-corrosion, tapos minsan mahaba yung mga wire niyan dumidikit sa handle. Doon na nagsisimula yung short circuit niya. Bubuksan na natin ito para makita natin kung anong problema nito. Okay, ito na mga sir, natanggalan na natin yung cover dito. Yan, ito yung wire niya na napakahaba hanggang dito. Tanggalin ko muna to. Medyo ko na to, salasalabat na.
Lahat yan, pati ito. Yung sa ano, follower
Yan, tanggalin natin. Mm-hmm, ito na. Sa Caloocan daw ito pinagawa mga sir. Okay, gagawin natin. Disable muna natin to. Itong socket nung ito. Stock kasi to. Bali, kinat yung original. Disable muna natin to, tapos testing natin. Okay, ito. Naka-disable na. Ayan. Tingnan natin ilaw. Ito, normal talaga itong mayroon. Pag on mo. Tsaka dapat ito, mayroong ilaw to. Yan, may ilaw dapat to. Kahit tanggalin mo yung socket na to, iilaw pa rin dapat to. Kaso ito hindi na umiilaw. Oh. Kumbaga, ang magiging trigger lang kasi ng, high, ng ilaw natin, yung high lang da, yung high lang ang ano, ang sa switch lang. Kahit hugutin mo to, kung si-click, dapat iilaw pa rin. Ito, hindi na siya umiilaw.
Mhm. Dali na. Ayan. Susunod ko naman gagawin, tatanggalin ko na tong headlight niya. Ayan, magpa-final ako. Siyempre, tatry tayo ng uh, E C U. Pero yung E C U na itatry ko naman ay uh, may problema na rin yon. Check engine na. Pero yung ilaw, meron. Ito, try natin. Ito, kaya huwag kayo basta-basta magpapa-install ng kung ano-ano. Ito, oh, mga wire nila, nakalaylay lang silang ganyan. Na kapag ka once na umulan o naghugas ka ng motor mo at nakaganyan lang siya, ayan, kakalawangin dito. Diyan na magsisimula yung short circuit. Ayan ay magugulat ka, bakit nasunog yung motor mo kahit na hindi pa tumatakbo. Dahil dito sa mga wiring na ganito. Dapat ang uh, standard niya nakata, nakaganyan pa rin. Kasi alam niyo naman to, si relay, lalo kung electrical tape lang, at ano, pupundo yung tubig dyan, doon na nagsisimula yung spark. Kaya alam nyo na, computer to, di computer box, puro digital na. O, doon na, yari na. Kaya, pafinalize tayo. Ayan o, pati yung relay, ayan o. Kita nyo yung relay na yan. Ayan o. Ba, nakaganyan lang yan. Eh, yung sakit niyan, o, naka-open. Pagka nagugas ka ng motor mo, or umulan, pasok na ng tubig dyan. Hmm. Alam niyo naman, sensitive si click. Yung pagka-sensitive naman nito mga sir, short circuit, normal yan mga sir na ano, nasisira yan. Ayan o. Nakataob lang ng ganon. Nawala na sa magandang lagayan na dapat ganito yung lagay. Ayan o. Pinapasukan na siya ng tubig o. O, dyan na nadali yung mga kuwan natin, electronics natin. Yung E C U, yun na. Tapos hindi ako gumagamit ng ganito. Kasi ito yung nagpupulbos. Ihinangin ko na lang, mas maganda pa. Yan. Umaandar yung unit ha. Wala lang ano. Headlight. Mayroon siyang headlight kaso parang kala mo gamo-gamo yung ilaw. Kaya tanggalin ko muna yung flarings nito. Hindi na lang tayo magkakaalaman. Sana nga ay hindi yung sa inaakala ko or yung <laughs> na-troubleshoot ng mga nakaraan na walang headlight. Ayun, nung, nung nag-try tayo ng isang E C U, doon nagkaroon ng headlight. Sana hindi ganito to. Sana wiring lang. Ano, aro? <laughs> Kababayan ko pa naman may-ari dito. Ay, eh, alam mo naman, gumagawa ka din, din kami ng ganito, hindi mo pinagawa sa amin. Kaso nga lang talaga, inire-request ko talaga to. Pagka ganito yung may, example mo, may dala kang ganito, totally hindi kami nagwa-wire niyan. Kaya naman namin gawin. Kaso nga lang, nagiging honest lang kami sa inyo. Dahil kayo ang magsasuffer, hindi kami. Kami, tanggap lang kami ng tanggap. Kayo magsasuffer niyan. For example nito, Eto, tagal ko na yung headlight. Pati ito yan, binakbak din. Kasi muntik-muntikin na raw itong putulin para erekta. Tapos, ayan, sa part ng battery, yung pinagapang nilang wire, rekta kaagad sa uh, positive. Wala man lang fuse. Example na lang natin. Ito oh. Ito yan eh. Ito yan. Example na lang natin, kapag once ito nabalatan at dumikit dito, sunog yung motor. Babaybay niya yan. Kasi solid yung ginamit na wire eh. Ibig sabihin, hindi yan basta-basta mapuputol. Kahit masunog yan, hindi basta-basta mapuputol yan. Ang mangyayari yan, gagapang yung, yung kwan dyan, yung apoy. Eh, syempre, didikit dito sa flarings mo. Plastic parts to, masusunog yan. Yan, doon na siya sabing ano, sunog na yung motor. Hindi man lang din binilutan ng electrical tape o di kaya yung kwan, fabrication hose na kahit paano mas makapal. Yan, doon na magsisimula yung problema ng motor mo or pagkasunog ng motor mo dahil sa mga na ganito, walang fuse. Na ang purpose ng fuse, kapag ka naka-troubleshoot or nangatngat ng daga, dumikit sa body ground, yung fuse ang bibigay, puputok yan. Yan, ikikil, ikikil, ikikil niya ngayon ano, yung battery to dito. Hindi siya magkakaroon ng sunog. Di wow? Ayan. Puputulin ko muna itong mga pinaglalagay, tapos test tayo o kaya testing ko muna kung iilaw siya ng ano, ng pinagpuputol ko na yung mga wire niya kasi ayusin ko para mas maganda naman tignan. Para hindi naman squatter area. Ayan, ito mga sara, ito hinihinang ko na. Tapos ay uh, ito, mayroon naman tayo isang ginagawa pa dito na isa. Yung kanyang headlight, yan umiilaw yan mga sira. Ayan. Pinaalam naman natin sa may-ari. At uh, syempre, bago naman tayo magsalpak, ayan, tinanggal ko muna yung mga uh, nagkaroon ng problema. Kaya ibig sabihin, safe na to. Kaya ating uh, salpakan ng iba. On natin kung iilaw. Kasi umiilaw tong headlight na to eh. Ayan, ah, walang ilaw mga sir. Oh. Pero yung headlight, headlight niya, gamitin natin doon sa kabila. Yan. Kasi kahit sabihin nyo nakakalas yung makina niyang kabila mga sir, pag inon mo siya, iilaw pa rin yan. Siyempre, dahil nga wala, wala lang ano, hindi nakakonect yung mga sensor, mag-check engine lang siya. Ah, ito. Ito yung sa kanya mga sir, ito. Ito, sa kanya dito yan. Yung headlight. Testing natin kung iilaw. Okay, on natin. Ayan oh, umilaw siya oh. Oh. High and low.
Hmm. Ayan na. Alam na natin kung anong problema. Umilaw yung headlight niya. Dito. Pero pagdating sa kanya, hindi umiilaw. Testing mo isang beses ulit. Ah, sabihin nila eh, ano, churi-churi. Hmm, ayan oh, walang ilaw. Wala siyang ilaw. Wala rin kanyan. Problema sa E C U. O, kahit sabihin nyo yung tanggalin nyo yung E C U niya mga sir, iilaw pa rin yung headlight niyan. Kahit walang E C U, iilaw pa rin dapat yung headlight niyan. Hindi yan tulad ng version one na kapag walang E C U, hindi iilaw. Yan, ibig sabihin, nadali yung E C U, nasira, nag short circuit. Kakagastos lang sa makina ng eighteen thousand. Same nung ginawa namin dyan, ginagawa namin dyan. Ito, napagastos na naman sa headlight. five days pa lang yung nakakaraan. Nung pinagawa niya yung switch na yan, ayun, nadali yung E C U.